Nagsimula po ang lahat ng inutusan ako ng lola ko na magtapon ng basura. At bilang masunuring apo ay nagtapon naman po ako. Pwede niyo po akong tawaging Madrama Rica. Nangyari po ito nung ako ay grade eight pa at kalagitnaan ng pandemic. Noong panahon ng pandemic ay madalang dumating sa kanila ang truck ng basura kaya madalas siyang mautusan ng kanyang lola na magtapon ng basura. Habang naglalakad si Madrama papunta kung nasaan ang truck ng basura ay may nakita siyang isang lalaki na naglalaro ng basketball. Agaw pansin ng lalaking ito dahil sa kanyang sobrang kaputian at parang may lahing foreigner. Ka eye to eye contact silang dalawa at hindi maiwasan ni Madrama na siya ay ma-self-conscious. Nung panahon na nagkita kasi silang dalawa ay hindi pa naliligo si Madrama at sobrang gulo din ng kanyang buhok. Nagtama ang kanilang mga mata at hindi alam ni Madrama kung bakit bigla na lang bumilis ang tibok ng kanyang puso. Hindi ito basta pinansin ni Madrama dahil ang akala niya ay nagpalpitate lang siya dahil sobra siya sa kape. Pero habang naglalakad siya papunta sa gate kung nasaan ang truck ng basura ay hindi matanggal sa kanyang isipan ang itsura ni Kano. Medyo naguluhan na rin siya nung panahon na yon dahil hindi siya yung tipo ng babae na may tumatagal sa kanyang isipan na lalaki sa loob ng sampung segundo. Sa hindi sinasadyang pangyayari nung palapit na siya sa kanilang bahay ay nakasalubong niya muli si Kano at nagka-eye to eye contact ulit sila. Nang makalagpas sa kanya si Kano ay agad-agad siyang tumakbo papunta sa bahay nila at doon niya na inamin sa kanyang sarili na crush niya na si Kano. Alam naman ni Madrama na napakabilis lang pero tinamaan daw talaga siya ni Cupido. Nagmamadali si Madrama na pumunta sa kanyang kwarto para kunin ang kanyang diary at isusulat niya sana ang tungkol sa kanyang bagong crush. Hindi niya man lang magawang maitanong kay Kano kung ano ang kanyang tunay na pangalan dahil nahihiya si Madrama. Kaya ang ginagawa niya ay nagbo-volunteer siya na siya na lang ang bibili ng ulam o kahit na anong bibilihin sa tindahan para masilayan niya ang kagwapuhan ni Kano. Hindi naman nabibigo si Madrama dahil sa tuwing lalabas siya ng bahay ay nakikita niya si Kano. Dahil lahing foreigner nga itong si Kano ay hindi niya maiwasang isipin kung nagbabakasyon lang ba sila dito o dito na sila titira. Pero hindi nagtagal ang tanong sa kanyang mga isipan ay nasagot agad dahil hindi niya na nakikita si Kano. Hindi naman ito naging big deal kay Madrama dahil katagalan ay nakalimutan niya na rin ang kanyang kahibangan kay Kano. Konti lang ang kaibigan ni Madrama, tatlo dito ay kanyang pinsan at isa ang kanilang kapitbahay. Nakagawian na nilang tumambay sa bahay ng kanilang kaibigan na kapitbahay nila na tawagin na lang daw nating konsehala. Para daw kasi itong konsehal dahil halos lahat ng nakatira sa kanilang lugar ay ka-close niya. Paminsan ay nagugulat na lang sila dahil kahit bagong lipat lang sa lugar nila ay ka-close agad ni konsehala. Siya kasi yung tipo ng tao na hindi nahihiyang makipag-usap kung kani-kanino at madali niyang nakakapagpalagayan ng loob. Isang beses ay inutusan ulit siya ng kanyang lola na bumili ng bigas sa may malapit sa court at sumunod naman siya ng hindi man lang nag-ayos. Inaamin naman ni Madrama na hindi siya yung tipo ng babae na mahilig mag-ayos sa sarili. At wala siyang pakialam kung ano ang kanyang itsura. Ang importante sa kanya ay komportable siya kung ano ang suot niya. At habang bumibili siya ng bigas ay hindi niya maiwasang mapatingin sa mga nakatambay sa court. Merong pumukaw sa kanyang atensyon na para bang may pamilyar na tao at hindi niya inaasahan na Makita niya ulit si Kano. Lumipas ang ilang araw ay tumambay si Madrama sa harapan ng bahay nila at merong dumaan na isa niyang kaibigan na kaklose niya na tawagin na lang nating Kikay. Habang nakasakay sa bike si Kikay ay sumigaw daw ito habang kasama ni Madrama ang kanyang isa pang pinsan. At sinabi sa kanila na crush daw si Madrama nung lalaki na foreigner. Nagtaka naman si Madrama at ang kanyang pinsan kung sino ang tinutukoy ni Kikay. Gabi na at nakatambay pa rin sila sa harapan ng bahay nila Madrama habang nakaupo sa dalawang motor na nakaparada. Nang biglang magkwento ang malakonsehala niyang kaibigan tungkol kay Kano na bagong lipat lang pala sa lugar nila. Kaya biglang pumasok sa kanyang isipan ang sinabi sa kanya ni Kikay. Pero ang natitipuhan pala ni Kano ay hindi si Madrama kundi ang kanyang pinsan. Agad naman nilang tinukso ang kanyang pinsan dito kay Kano at sinabihan pa na type din naman siya. Nauwi sa asaran at tuksuhan pero hindi naman nila masyadong sineryoso yung mga ganong ganap, parang asaran lang talaga. Hating gabi na at hindi pa rin makatulog si Madrama at nag-flashback sa kanyang isipan yung naging crush niya na si Kano. Dito niya na-realize na yung tinutukoy pala ni Kikay na foreigner ay walang iba kundi si Kano na nagkakagusto sa kanyang pinsan. Kinabukasan ng gabi ay nagkaayaan silang magkakaibigan na mag-ikot-ikot malapit sa kanilang subdivision. Nagulat na lang si Madrama dahil pagdating nila sa court ay nandun si Kano at kasama nito ang iba niya pang kaibigan. Biglang kinabahan si Madrama at hindi niya man lang magawang hawakan ang braso ng pinsan niya. Nanlamig din ang kanyang mga palad pero hindi niya ito pinahalata dahil alam niyang tutuksuhin siya ng kanyang mga kaibigan. Naunang maglakad sila Madrama habang naghaharutan naman ang iba niyang kaibigan sa likuran. At nang malapit na silang makauwi ay naisipan nilang tumambay ulit sa bahay ng isang nilang kaibigan at hindi na nila kasama yung iba nilang kasama kanina. Apat na lang na natira at kasama dito si Kano at si Madrama. Hindi maiwasang mailang ni Madrama pero sobrang saya niya nung siya ay makauwi na. Ganun na lang din ang kanyang panghihinayang dahil hindi niya magawang makausap si Kano dahil bigla na lang sumakit ang kanyang tiyan. Nasundan pa ng ilang ulit ang pagtambay nila sa bahay ng kanilang kaibigan at masasabi niya na komportable na siya nakasama si Kano. Kaya ko po isinulat tong kwento na to ay dahil parang nagugustuhan ko na po ulit si Kano pero pinipigilan ko ang aking sarili. Dahil itinuring ko na po siyang kaibigan at para sa akin pagkaibigan ay kaibigan lang. Hanggang ngayon po ay gulong-gulo pa rin ako, hindi ko alam kung ipagpapatuloy ko ba ang nararamdaman ko o ibabaon ko na lang sa limot. Isa lang talaga ang malinaw sa akin sa ngayon na masaya ako kapag kasama ko si Kano. Isa pa ring malaking palaisipan sa akin ang sinabi ni Kikay na type daw ni Kano ang pinsan ko. Habang sinusulat ko po ito ay litong-lito pa rin ang utak ko. Hindi po ako sigurado kung mababasa nyo to pero sana mabasa nyo po at kahit papano ay mabigyan nyo ko ng advice. Tawagin nyo na lang po ang pinsan kong babae ng Mekeni, tapos yung kaibigan kong lalaki ay konsihal, tapos yung lalaking tinutukoy ko ay Kano. Pero sorry dahil hindi ko natawag si Mekeni. At hanggang ngayon po ay hindi ko pa rin siya magawang i-add man lang sa Facebook. Hanggang dito na lang, Ate Charis. At dahil dyan, ang masasabi ko lang ay time will tell. Sa ngayon, enjoyin mo na lang muna yung friendship nyong dalawa. Dahil hindi natin alam kung ano yung mga pwedeng mangyari sa future. Pwedeng magka-developan talaga kayo sa isa't isa kahit nagsimula pa ito sa pagkakaibigan. At alam nyo, para sa akin, mas strong ang relationship pag nagsimula talaga sa friendship. Dahil yung ibang magkakarelasyon ay nagkakagulatan sa kanilang mga ugali, pero dahil nagsimula kayo sa pagkakaibigan ay magkakakilala na kayo ng lubusan. Kung Kumbaga, itong pangyayari sa'yo na to ay parang advantage mo na. Pero wag pa rin tayo masyadong umasa dahil hindi tayo sure kung sino talagang nagugustuhan niya. Base naman kasi sa kwento mo ay parang nag-e-enjoy din naman si Kano na kasama kayong mga kaibigan niya. Kaya enjoyin mo na lang muna dahil pagtanda mo ay mamomroblema ka sa pambili ng bigas saka pambayad ng kuryente, tubig. At para sa mga gusto sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka everyday. Kaya shoutout muna kay Ana Banyes, Maria Edeline, Kathleen Joy Solweta, Feby Marie Lilam. Kaya yun lang. Like and share para alam mo naman bukas. Bye-bye!